Talaga pong mukhang mahirap kumbinsihin nga yung biktima, yung cyclist, para lumutang, para mag-come forward at makipag-cooperate na para, para nga sampahan ng kaso yung dating pulis. Kahit yung kanyang identity po ay hindi pa naman nare-reveal sa social media dahil doon sa video, pawang likod lang, likod lang ata ang nakuhanan at meron pa siyang helmet ata or ano man, anyway. So hindi nare-reveal yung kanyang identity. Pero eto yung pasabog ah, dahil alam niyo naman, hindi lingid sa kaalaman ng marami sa atin na naandyan po yung ilang lawyers katulad ni Attorney Fortune na handa talagang tulungan ng walang kapalit yung siklista. So sana, na magandang pagkakataon sana para, para 'di ba, makamit yung hustisya netong biktima. Yung hustisya kasi na iniisip ko rin ay hindi lang sana para sa kanya mismo eh. Dahil, nako, nasaktan din yung kanyang pamilya dyan. Siguradong na-trauma rin yung kanyang mga anak, mga kapamilya, mga kamag-anak, mga kaibigan. So mukhang dapat sila rin talaga ay bigyan ng hustisya. At alam natin, patuloy din yung mga yan, yung kanyang mga kamag-anak, na kinukumbinsi nga na ituloy ang kaso. At um, nung mga ilang araw, nakaraang araw, ay nagpahayag na rin, katulad ni katulad po ni ni Mayor Joy Belmonte, nagpahayag na rin na tutulungan nga etong cyclist. Eto, meron pong mensahe, ito ay nakapost sa account ni Attorney Fortune. Pwede niyo pong i-follow si Attorney Fortune para alam natin yung development ng mga kaganapan or netong kasong ito nga, netong insidenteng ito nga. So yung anak daw po ng cyclist ay uh, may mensahe or may message dito kay Attorney Fortune. At yun nga, kinukumbinsi talaga nila na yung kanilang uh, father ay mag uh, come forward na para sa pagsampa ng kaso. Ito yon. I am the son of the cyclist, the one in your post. I am just worried that my dad won't get the justice he deserves. And at the time, I am super thankful for your support towards my dad. Ito po ay mensahe niya kay Attorney Fortune. So you see, hindi lang talaga hustisya para sa, sa biktima mismo, pero yung family niya, feeling ko napakabigat din para sa kanila yung nangyari niyan. Yung parang natutrauma rin sila. Paano kung natuluyan? Paano kung, di ba nga, dumating sa punto na hindi na nga napigilan nung, nung dating pulis at maiputok na yung baril. Talagang nakakatrauma na isipin din or para sa mga kapamilya or para sa pamilya netong, netong siklista. Anyway, yon, kinukonvince po ng kanyang anak na Na mag-file nga ng kaso. Eto, I hope that you can convince my dad to file a case. Sabi naman po ni Attorney Fortune, yun nga, sinisiguro niya na ipaglalaban or lalaban siya until the end. Talagang didepensahan daw niya itong siklista until the end. Sa galing ng isang Fortune, alam niya ang kanyang ginagawa, natural, at hindi hindi siya susuong sa ganitong laban kung alam niya na siya ay tagilid. So alam niya na merong dapat ipaglaban at dapat bigyan ng hustisya. Alam din po yan ng taong bayan. Si attorney pa kaya, na napakagaling na lawyer, 'di ba? Ito, ito yung mensaheng mahaba-haba. I am trying everything para daw mag-step up yung kanyang father. Ito ay mensahe ng anak. Ayaw, ayaw lang ng family ko na ma-reveal ang identity ng dad ko. Yun. Um, siguro ni isa sa atin, wala pang nakakakita kung ano talaga yung totoong identity, yung mukha nung, nung victim. Alright? So, yun, yun ang kinatatakutan din nila, na ma-reveal nga yung identity. They don't want any threats. Totoo, thing is what I want, or this is what I want to say to them, whether lumabas si Papa or not, if the man wants a threat, he will. So for me, the better solution to this is to step up. Totoo. Dahil, nako, ay kung, kung hindi siya mag-step up, ay posible pa rin talaga na na naandyan yung banta. Sabi nga ng mga netizens eh, ito marahil ang pinakadahilan. Siguradong nakakuha na to ng, ng banta. Kaya, kaya hindi pa rin talaga makapag-decide kahit overwhelming na po yung naririnig niya na suporta galing sa mga malalaking tao. 'Diba? Concern ng dad ko is baka di na kami bumalik sa dati naming life. Medyo nakakalungkot talaga itong isipin. Totoo, dahil mabubunyag or marireveal ang identity ng victim, pati na rin syempre yung family. So medyo nakakalungkot to. Ipagdasal po natin ang family na to. Alam na o ramdam na ramdam ko yung hirap ng kanilang kalooban. 'Di ba? Maaapektuhan yung kanilang buhay at syempre yung pag-aaral ng mga anak. Totoo naman eh. Pagdasal natin si Attorney Fortune, yung family ng victim, pati na rin po sana yung vlogger na nag-upload. Dahil nakakakuha na rin siya ng pagbabanta.